Kamusta mga kaibigan? May bago naman tayong topic ngayon at ito ay tungkol sa intake air temperature sensor. Disclaimer mga kaibigan, hindi ako expert pero lahat ng isi-share ko ay galing sa sarili kong research at pag-aaral. Ang ating pagtalakay ay nakabase sa mga reference mula sa datasheet, electrical diagram at electronics at iba pang automotive material para masiguro na tama at totoo ang ating paliwanag. Ngayon, simulan natin sa pagkilala. Sa modern engine, may mga sensor na ginagamit para maging tama ang performance ng engine. Isa sa mga sensor na ito ang intake air temperature sensor ang pag-usapan natin. Ito ang illustration na ginawa ko. Dito ko explain para maunawaan natin. Ito ang tinatawag na intake system. May throttle valve, intake pipe, air filter. Makikita natin ang air filter na nagsasala ng hangin bago ito pumasok sa intake pipe at daraanan ng throttle valve na kumukontrol sa dami ng hangin na papasok sa engine. Ito ang intake air temperature sensor makikita sa intake system. Intake air temperature sensor, dito sinusukat kung gaano kalamig o kainit ang hangin na pumapasok sa intake system. Ang mga data na makukuha dito ay ipinapadala sa engine control module upang i-process. Ito ang engine control module. Maraming electronic parts sa loob ng E C M. Babanggitin lang natin ang mga electronic component na may direktang kinalaman sa intake air temperature sensor tulad ng five volt voltage regulator na nagbigay ng stable supply. May three terminal. Terminal one input, Terminal two ground, Terminal three output. Ito ang pull-up resistor ay tumutulong bumuo ng signal voltage sa pamagitan ng voltage divider kasama ng sensor. Ito ang precision resistor na parte ng voltage divider circuit. At ito naman ang microcontroller. Dito pumapasok ang signal voltage para i-process. Ngayon, nakilala na natin ang mga pangunahing component ng intake air temperature sensor. Punta naman tayo sa line connection ng intake air temperature sensor papunta sa engine control module. Ang terminal one ng voltage regulator ay nakakonekta sa twelve volt D C input mula sa battery, dumadaan muna sa fuse at protection circuit. Sa terminal two naman ay nakakonekta sa ground ng E C M. Sa terminal three, ang output nagbigay ng stable five volt.
Mula sa five volt output, dadaan muna ito sa pull-up resistor at pagkatapos ay papunta sa signal junction. Sa signal junction na ito ay may dalawang koneksyon. Connection number one papunta sa thermistor ng intake air temperature sensor na ang kabilang dulo ay konektado sa E C M ground. Number two na connection papunta sa isang resistor na konektado sa microcontroller ng E C M. Dito sa signal junction nagtatagpo ang pull-up resistor at thermistor ng intake air temperature sensor sa pamagitan ng konsepto ng voltage divider. Ang voltahe dito ay nagbabago. Dito sa signal junction, nabubuo ang isang analog signal na nagbabago depende sa temperatura ng hangin. Ang signal na ito ay diretsong ipinapadala sa microcontroller ng E C M para basahin at i-process. Ang mga paliwanag na ito ay batay sa aking sariling pananaliksik at pag-aaral. Posibleng may kaunting pagkakaiba depende sa design ng bawat sasakyan. Maaaring hindi kumpleto ang explanation natin kasi kung buong detalye ang susuriin natin, sobrang haba. Kaya focus lang tayo sa main idea para mas madaling maintindihan. At dito nagtapos ang ating video, mga kaibigan. Pero huwag kayong bibitaw dahil sa susunod ipakita ko naman kung paano gumagana ang intake air temperature sensor kapag umandar ang engine. Maraming salamat sa panonood at see you next video.